Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! Han, amo na siya ang amon dalan. Oh no!
Kasilim sa amin! <laughs> Wala ko na pala amin.
So, hi loves! Medyo malayo-layo pa talaga yung lalakarin namin. So, babalikan ko na lang kayo pag andun na kami. Ako, hindi binalikan. <laughs> So guys, medyo malapit-lapit na po kami. Yan, naglalaro. Naglalaro sila. Naglalaro. OMG! So guys, nandito na po kami. Medyo may maliit na river. Tapos medyo Milo yung water. <laughs> Ano? Guys, nakakapagod na talagang lumakad. Naiwan na ako ng mga kasama ko. Ayun. Nakakapagod. Pero hindi ako napapagod na mahalin ka. <laughs> Char. So, <clears throat> guys, ang pangit naman ng view dito, oy. Kasing pangit ko. <laughs> Joke. Hi guys. Malapit na po kami. Pagkarating po namin sa taas, nandyan na po. Guys, nakita niyo po yung puno ng mangga. Agay! Ba, lamok. Ayan, may butas. Puno ng mangga, puno ng mangga. Ay. Guys, may tanim po dito na lemon. Ayan. Lemon po yun. Ewan ko anong pangalan nito. Ayan, lemon. Guys, ang laki ng saging. Okay. Snow. On my hand.
Sa isipan ko'y ikaw ang siyang gumugulo. Di mo lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ay nakikita, ako'y nilalamig na sa kaba. At pag di ko napigilan, ako ay malulunod na sa saya. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ika'y iwasan at kalimutan pa.
Gaya, ano, sunod dyan na ito maayos.
Di ko na mapipigilan pa ang aking puso na ibigin ka.
Hi! Gikat po si ilawas tani.
Papag na lang.
Yeah. May kaya lawas, may puntik-puntik. Unsay ngalan na na, Miles, oh? Itik?
Hindi ah. Pabo.
Ah, pabo.
Sa damdamin ko.
So guys, uuwi na po kami. Kasi tumawag si Papa, hapon na daw. Yan oh. Makita nyo naman yung sunset. 5:28 na. So,